Magandang araw mga kabarya. Meron naman akong natanggap na isang ampaw na may lamang mga coins. Ito po ay galing kay Pangulong ALFIE BALINGIT na Pangulo ng San Roque TODA. Kaabot-abot lang po niya sa akin ito, kaya nais ko pong ibahagi sa inyo ang pagbubukas dito sa sobreng ito. Ano kaya ang mga nilalaman nito? Tingnan po natin pagkatapos ng aking maiksing intro. Magandang araw sa inyong lahat, lalo na sa aking mga kabarya at kapwa kolektor. Sa lahat ng senior citizen at maging sa silent viewer, sa mga kaibigan natin dyan, magandang araw po. Ngayong araw ay may inabot po sa aking isang ampaw na may lamang mga coins. Bigay po ito ng aking Pangulong si ALFIE BALINGIT na pa- Pangulo ng San Roque TODA. Lagi po akong binibigyan ng coins niyan. Ito po, ating pong bubuksan. Ah, tingnan po natin kung ano ang kanyang nilalaman. Buksan po natin. Yan. Para makita ang nilalaman. Si Pangulong ALFIE BALINGIT lagi pong nagbibigay sa akin ng mga coins yan, banknote. Dahil alam niya po na ako po ay nag-iipon ng mga coins o nangungulekta. At alam din po niya na ako ay nagbablog. Shoutout po sa mag-asawang ALFIE BALINGIT at Jenny Balingit. Ayan po, mag-asawa po sila. Shoutout po sa inyo. At sa lahat ng membro ng Tricycle San Roque TODA. Ayan po. Ayan po yung laman ng binigay sa akin na ampaw. Ay, ito. Ba, ang ganda. Umiikot pa. Commemorative coins po. O, isusum lang ho natin ng bahagya para makita. Yan. Commemorative coin po ito. Yan. twenty-five peso.
Bangko Sentral ng Pilipinas. Yan. nineteen forty-nine to nineteen seventy-four. Yan po. Buo po itong coin kasi umiikot po ito eh. Ginawa lang pong pendant. Sa mga susunod na araw po, pag-uusapan po natin yan. Meron pong isang Saudi Riyal. Ito po ay one real. Yan. Nagagastos pa po ito. Yan. fifty halala. Saudi pa rin po ito. Saudi. Singapore yan. Yan. One dollar. Singapore po ito. Yan. ten baht po ng bansang Thailand. Yan po. Ano ba to? Ah, ito, one euro ng Spain. Yan. fifty cents o fifty euro cents. Ah, Germany po ito. Yan po. <clears throat> Yan po lahat ang bigay sa akin ni Pangulong Alfie Balingit. Yan. Muli po ay shout out kay Pangulong Alfie Balingit at sa kanyang asawang si Ma'am Jenny. Sa lahat po ng membro ng tricycle sa San Roque Toda, Cabiao Nueva Ecija, shout out po sa inyong lahat. Ito, marami na namang coins ang binigay sa akin ni Pangulong Alfie. Maraming maraming salamat sa iyo, Pangulong Alfie. At sana hindi ka magsawang magbigay sa akin ng coins dahil sa alam mo namang nangangailangan akong palagi ng coins at saka mga banknote. Maraming maraming salamat. Sa inyo po mga uh, kaibigan ko, mga kabarya, kapwa kolektor, yan po ang aking bahagi ngayong araw na ito. Walang tigil at walang sawa po akong nagpapasalamat sa inyong panonood at sa inyong pagtangkilik sa aking mga vlog. Maraming maraming salamat po sa inyo. At sa huli ay masabi kong mabuhay tayong lahat.